So for today's video nga po ay may nagdala nga po dito ng napakaliliit na Bluetooth speaker at talagang ito'y pinapagawa na nga ho sa akin. Aantayin nga daw ho niya at naboboring siya sa kanila. Ay di, ari nga ho at aking sisimulan ng gawin ay baka naman ako'y masisi pa sa pagkalungkot ng pangyayari ng buhay ni tatay eh. Ay, ari nga ho, nung mabuksan ko nga ho itong puti ay kita ko naman talagang nanlagas na yung pinaka-charging pin niya. Ah, ay wari ko naman ho rin pinanggigilan ay kung bakit gayon tanggal na tanggal eh. Maya-maya nga ho ay lumapit na si tatay sa akin at hindi talaga kami magkaintindihan at pag-alaman ko nga ho medyo mahina ang pandinig ni tatay ay di ayon at kami ho'y sigawan din eh. Dahil ayaw nga ho ni tatay nang may nakasabit daw sa labas o nakalabas na yung kanyang charging pin ay di talaga in-explain ko kung anong gagawin. Kailangan ng ganong mahabang explanation at tingnan niyo naman at nakikimali-mali din eh magagarute. Ari nga ho ay ayos na at pinapa-approve ko na lang sa kanya kung okay na yan, kung may pababago pa ba siya ay okay na nga daw ho. Salamat naman, pina-approve na. Ari nga at matapos ko ipagbabalik yung aking mga pinagtatatanggal ay talagang pinarinig ko sa kanya. Wari ko naman ho ay narinig at tuwan-tuwa naman inong nagawa at narinig ang sounds.